So yan po, no, what's up sa inyo mga pangat? Yun, nandito tayo mga pangat sa World Trade Center. Ay hindi, bali, sa Max pala, Max. <laughs> Sablay tayo ng binabaan. So nandito tayo mga pangat sa Max kasi malapit ang mga pangat sa Frame. Pupunta tayo ng Dubai Frame. Galing tayo ng Emirates Tower. Akala ko mga pangat, dun yung Frame. Mali pala, museum pala ang nandoon. <laughs> Mga pangat, sa mga magko-commute nga pala papunta ng Zabeel Park mga pangat. Ang pwede yung sakyan na bus mga pangat is F09. Yun. Ayun, bilisan natin. Baka hindi tayo makasakay. <laughs> Sobrang init. Let's go. Mukhang marami pupunta ron ah. Ito. Ano ba? Yun. Ganun lang mga pangat. Tatap nyo lang yung inyong Nol card. Dito tayo sa baba. Mga nagtatanong sa kung paano mag-commute, ito nga pala yung bus ng Dubai, no? Yan. Hello. Actually, kung lagi kayo nanonood ng vlog ko, napanood nyo na yung, nakita nyo na yung mga pangat yung kung ano yung itsura ng bus dito. May charger siya, charger. May USB charger na mobile. Sa mga gustong mag-charge, you know? Yung bus nito may mga CCTV. Mga pangat, malapit tayo. Bababa tayo. So pag bababa ka, dapat magta-tap ka ulit. Yan. Para sigurado kasi pag hindi ka nag-tap, yari ka. Naka-unli kasi tayo. So pag hindi ka nag-tap, pag nag-tap ka sa metro train station, malalaman nila yun. So magbabayad ka ulit. Ng 5 dirhams lang naman, parang ganun. Pag lagi kayong sasakay ng bus, tapos naka-unli kayo, lagi kayo magta-tap mga pangat. Wag na wag na hindi kayo magta-tap ng card. Gets ba? Yun! Ang init! <laughs> Hindi natin kung magkano yung entrance mga pangat. Kasi gusto kong mag-vlog sa loob ng Dubai Park. Doon tayo mag-auto ng dila. Ayan yung gate 4 mga pangat. Ito mga pangat yung mismong Dubai Frame. Dubai Frame mga pangat. Dubai Frame! Ayan o. Ito nga pala tayo sa gate 4.
We are number 3.
Ah, not here. Hindi pala dito. Gate number 3 pa pala. Layo. Kasi first time natin mga pangat eh. Hindi naman tayo nakakapasok pa rito. Kaya ganun talaga. Ah, init. Uy. Dubai Frame! Isa sa pinakamatagal na itong pasyalan ng mga turista. Actually, na-vlog ko na to nung pumunta kami ng Pinas Cargo dito. Pero ngayon mga pangat, papasok tayo dyan sa loob. Ilibot ko kayo. At syempre, at the same time, utot ang dila tayo sa loob. May pag-uusapan tayo. Gusto ko lang dito gawin yung content na yun para maiba naman ang venue, di ba? Maiba naman, maiba naman. Mga pangat, no, dito nga pala sa park na yan, maraming pwedeng gawin. Mga celebration, birthday celebration ng mga kababayan nating Pilipino, ginaganap nila dyan, Christmas party, minsan yung mga eskwelahan pa nga, dyan ginaganap yung kanilang J is from, yun. Naalala ko mga pangat no Pinas Cargo. Yan mga pangat, ganyan din, oh, di ba? <laughs> Oh.
Ang grupo-grupo, sama-sama kayo. Mga puti nga lang sila, hindi mga Indiano. Mga European siguro yan. Doon palang gym. Yan, street gym dito, yan oh. Kagaya dun sa atin sa Union, di ba? Ayan. Wah, ganda oh. Itong malupit oh. Wow. Saan ka pa? <laughs> Saan ka pa? Free gym mga paangat, galing. Good na good. Siguro kung malapit lang ako rito, pwede na to eh. Pwede na, no, mga paangat, no? Ganda. Try natin mga paangat. Ang init sa likod, ang init. So, try natin. Hindi siya mabilis bumaba. Ay, mabagal siya bumaba. Ihintay mo pa. Kaya lang malayo tayo rito. Biyabiyahin pa natin to eh. Ilang metro station tayo magmula sa Union, no? So yung mga pangat yung ano ah, the municipality, jogging tracking instruction. Yan. Yan yung mga hindi dapat gawin at dapat gawin. Yan. So yung mga pangat, dito tayo sa gate 3. Mga pangat, may machine dito, magbabayad ka sa machine. Kung gusto nyo pumasok sa, magbabayad ka sa machine. I have already.
Yeah.
Ah.
Take it.
And then, so yung mga pangat, no, nakapasok tayo, yun, through this barcode yan, may barcode sila.
Okay.
5 dirhams lang yung entrance dito pagka papasok kayo rito. Pero pag papasok kayo dyan mga pangat, yan, is 20 or 25 dirhams I think. Pero gusto ko sanang i-try, meron tayong gagawin lang dito eh. So kailangan nating bilisan at meron pa tayong pupuntahan mamaya. Ikot ko lang kayo mamaya pero maghanap muna tayo ng pwesto. Siya nga pala mga pangat, may napansin akong washroom dito, yan oh. So may mga washroom pala sa paligid mga pangat. Kapag kayo nadudumi, naiihi, no, o ano man gagawin niyo sa washroom, magpapalit kayo. Lahat mga pangat, pwede kayo mag-washroom dito. Magaling! So maghanap lang tayo ng spot mga pangat na hindi masyadong mainit. At sobrang init na talaga. 39 degrees Celsius. Ah! Woo! Hanap tayo ng medyo preskong lugar. Dito tayo sa puno. Yan! Dito presko. Good spot mga pangat, good spot. Mamaya ko na kayo ilibot, magko-content muna tayo. Meron lang akong gustong i-content pero mamaya ilibot ko. I-separate content yun mga pangat. Dito sa paglibot ko sa inyo dito sa loob ng park. Separate content yun. Gagawa muna ako ng content dito. Mamaya na tayo magkita-kita. Let's go!
So yun mga pangat, katapos na natin mag-content. Siguro mga pangat, sa mga oras na to, sa mga panahon na to, napanood nyo na yun. Bago nyo ito mapanood mga pangat, napanood nyo na yun, yung content natin. Panoorin nyo na lang, yung medyo naging emotional tayo ng bahagya. So yun mga pangat, syempre balik tayo sa good vibes yo. At ililibot ko na kayo mga pangat. At malapit tayo mga pangat sa yan, playground ng mga bata. Children playground kung tawagin. Titingnan natin kung ano yung meron doon mga pangat. Bago tayo magpatuloy, no? Alam niyo ba mga pangat, konting trivia lang tayo mga pangat, na ang Dubai is napakaraming park, but sa Zabeel Park Dubai ay nag-stand out siya sa lahat because of variety reasons mga pangat. Kagaya ng pusang ito, umaali-aligid. <laughs> Diba? Napakalambing. Umupo lang ako, nilapitan pa ako. <laughs> Bye-bye, Miming! <laughs> Ito pang isang trivia mga pangat. At alam niyo ba kung gaano kalaki itong Zabeel Park? Ito ay 51 hectares, equivalent of 45 football field. O mga pangat, sobrang laki, sobrang lawak. Kaya yung 51 hectares na yan mga pangat, talakayin natin. Pero tatry ko lang, hindi ko pinapangako kung mauubos ko tong location na to. Pero try ko lang mga pangat para sa inyo, no? <laughs> At dahil huge size, dahil sa napakalaking sukat niya mga pangat, napakarami ding offer nito mga pangat regarding for activities. Kaya samahan nyo ako. At yun na nga mga pangat, nandito tayo mga pangat sa kanyang children playground o sa playground ng mga bata. At mga pangat, mapapansin nyo mga pangat, floor pa lang mga pangat, sobrang lambot na nafe-feel ko mga pangat. At ang dami talaga nitong mga pangat na pwedeng mapaglilibangan ng inyong mga anak habang kayo'y naglalakad dito sa Zabeel Park. Yan mga pangat, oh. May mga ganyan, di ba? Alam niyo, nung bata ako, di ako nakakarating sa mga ganito eh. <laughs> Eto, may mga ganito. Yan. Dito pa lang tayo sa bungad mga pangat at meron kung talagang napakalilikot ng mga anak nyo at talaga namang sobrang mahilig sa mga activities. Dito sila dalhin mga pangat, talaga namang mag-i-enjoy sila. Para silang mga Spider-Man yan pag nandiyan sila mga pangat. Ayan oh. O, diba? Bungad pa lang yan. Meron pa dyan mga pangat. Hindi sila mag-aagawan sa mga ridings. Ayan oh, kagaya nito oh. Hindi sila mag-aagawan dito oh. <laughs> Ang sarap. O, di ba? At hindi rin sila mag-aagawan dito mga pangat sa padulasan. At hindi lang yan mga pangat, meron pang isang padulasan. At syempre, isa pang padulasan. At isa pang padulasan. At hindi lang yan mga pat, meron pang siso. At napakarami pang iba mga pangat. Kagaya na lang ipapakita ko sa inyo. Parang dito pala mga pangat, pagod na ako. <laughs> Enjoy! At syempre mga pangat, hindi pa yan.
Init. Ang init! Ang init na passive backlog ko. <laughs> Alam nyo ba mga pangat, mayroon pala itong mini kuweba. Tignan nyo mga pangat ha. Kahit suntukin ko pa. Sobrang lambot mga pangat. Kaya yung tuhod ng mga bata hindi masasaktan or elbow pagka gumanyan sila. Yan. Hindi masakit mga pangat kasi sobrang lambot ng floor. So safety talaga mga pangat para sa mga anak nyo, ipapasyal nyo dito sa Zabeel Park o dito sa playground ng Zabeel Park. Yan. Kasi medyo hindi na flexible yung katawan <laughs> natin. Baka mabalian tayo ng buto. Pero pagka bata ka, flexible yung katawan mo, kayang-kaya mo pa yan mga pangat. At alam nyo ba mga pangat, dito sa Zabeel Park, pwede kayo mag-jogging at napakaraming activities na pwede nyo gawin mga pangat. Kagaya mga pangat ng family bonding, kagaya ng team building ng company mga pangat, at marami pang iba mga pangat. Dito rin ginaganap mga pangat pag gusto nyo mag-Christmas party, birthday party, anniversary, o meron kayong yung pinaka hindi pagkakaunahan magkasintahan o mag-asawa, pwede nyo pag-usapan ito sa Zabeel Park. Lalo-lalo mga pangat maganda ito pagka winter season kasi mga pangat pag winter season talaga namang napaka-refresh kasi nasa ka-green yung paligid, so napakaliwalas niya. Ang Dubai Frame mga pangat ay nasa gate 4, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Actually, ang gate dito is apat mula gate 1 na pinakamalapit sa metro train, pero hindi tayo dumaan doon. May gate 2 and gate 3. Sa gate 3 tayo pumasok kanina. Actually mga pangat, pwede kayo mag-arkila ito ng mga rides, no? So try natin kung may panahon pa o may oras pa na makapag-arkila tayo ng rides. Pero kung hindi na, meron tayong magagawa. Pero ikot pa tayo mga pangat. At saka napansin ko rito mga pangat, napakaraming bench talaga naman. Kahit saan. At isa pa mga pangat na napansin ko rito is may mga ihawan. Pwede kayo may mag-barbecue, pwede kayo mag-ihaw-ihaw, di ba? Sobrang galing niya mga pangat. Talagang pang-family bonding talaga tong lugar na to. Talagang nilaan siya pang-family bonding. Actually mga pangat, nakalagay doon dito na pwede kayo mag-boating siguro noon. Pero ngayon tinanong ko kanina sa gwardiya, wala na daw. Noon pa daw yon, matagal ng panahon na. Nakalagay kasi doon sa information na itong Zabeel Park, kung gusto niyo lumibot through train. Pero ngayon mga pangat, ginawa ng dump car ba tawag doon, yung pang golf car, ganun na yung ginagamit ngayon. So yun, tara, ikot pa tayo. Yung mga pangat, magmula dito mga pangat, tanaw nyo na yung metro station. Ayan o. Andun, andun. Ayan. Kasi nandito tayo sa gate 1. Ayan yung gate 1. Ay. Try natin lumabas dyan mamaya, hindi na tayo mag-aabang ng bus doon. At syempre mga pangat, pag ganitong mainit ang panahon, dapat mga pangat nagbabaon kayo lagi ng tubig pag mayroon kayong outdoor activities kagaya nito. Yun. <laughs> Tapon pa. Ah, refreshing. At syempre mga pangat, marami dito mga trash bin, garbage, trash can, no? Na pwede yung pagtapunan, kagaya nito, empty bottle. Pagkatapos yung uminom, Yeah, diba? Tayo bumili ng tubig mga paangat. Yan. Alam niyo ba mga pangat ang presyo ng tubig dito? Nung bumili tayo mga pangat is 3 dirhams. Kung sa labas mga pangat sa department store o kaninang pinagbili natin sa Zoom is 150. Kung nasa baka-baka lang yan, maka 1 dirham, ganun ang presyuhan. So kung mapapansin nyo, may presyo siya. Depende sa lugar, no mga pangat. Gayon din mga pangat sa siguro sa buhay ng tao. Example mga pangat sa mga professional o sa mga gaya kong mga technician, no, na may skilled. At kumbaga, tayong mga tao, pwede natin ilagay yung sarili natin kung saan natin gustong ilagay para magkaroon tayo ng magandang compensation na tinatawag. Kaya ang bote na yung mga pangat ng simpleng mineral water lang. Nagkakahalaga siya dito ng 3 dirhams mga pangat. So napakamahal niya. Kung ikumpara mo sa bakala sa labas, tatlong bote na yun mga pangat. Gayon din sa buhay natin. Depende mga pangat kung saan mo ilalagay yung sarili mo. Kahit na sabihin natin pare-pares kayo ng profesyon o pare-pares kayo ng skilled, nagkakaiba-iba pa rin kayo ng compensation. Depende yun sa location o sa company pinagtatrabahuan mo. So yun nga pala mga pangat, bago ko makalimutan mga pangat, shoutout nga pala kay John Michael Hernandez, tama ba? Cervantes o Hernandez? Mga pangat, nung nasa Al Rigga Metro Station tayo mga pangat kanina, naghahantay tayo ng train papunta rito. Lumapit siya sa atin mga pangat. Sabi niya, tinitingnan kita sir eh. Tapos nakita ko ngayon cup, mga team paangat cup. Yun. Kaya hindi siya nag-hesitate na batiin tayo mga pangat na tinanong niya kung tayo ba yung nagba-vlog, tayo ganyan-ganyan. Sabi ko naman, oo, ako yun. So yun, nagkautot ng dila kami habang nasa sa loob ng metro. Ulit.
John Michael Cervantes.
Yo.
Shoutout sa Team Paangat, lalo na kay Mikay Manlangit yan, shoutout sa'yo.
Girlfriend mo?
Yan, shoutout.
Yan. Kasama ko siya ngayon dito sa metro. Kaya tama-tama, nagkasabay kami, magko-content ako. Pero siya naman papasok. Para sa mga bago dyan, yung mga karanasan niya na pagpunta niya rito. Ipapaliwanag ko sa inyo mamaya. Pinag-usapan namin yung pinagdaanan niya rito. Actually, yung nag-sponsor sa kanila yung parent o mother ng kanyang girlfriend. O medyo nagkaroon ng struggle doon sa ating sa immigration sa Pilipinas kasi nga mga pangat, na-hold siya mga pangat ng ilang sandali at tinanong siya mga pangat sa immigration regarding sa kanyang passport na galing nga siya ng Malaysia o Indonesia kung di ako nagkakamali, at nag-exit siya sa Taiwan, parang ganon. So pabalik-balik siya ng ganon mga pangat. Doon siya na question. Buti lang mayroon siyang business, online business dati na nakita yun mga pangat sa kanyang bank transaction na mayroon nga siyang online business. Eh, yun yung naging basehan nung immigration natin na nagtuturis nga siya. So kaya siya nakalusot. Pero separate siya doon mga pangat actually sa sponsor ng kanyang nung parents ng kanyang girlfriend. Separate siya doon kasi nga mga pangat hindi siya include doon mga pangat sa sponsor na yon kasi nga malayo na siya eh. Kaya buti na lang mayroon siyang sariling bala. Yung girlfriend niya madaling nakapasok kasi yung sponsor niya yung parents nung, kasi nga pag ang sponsor is magulang, anak at asawa is madali ka lang makakapasok mga pangat dito sa UAE. Yun ang sinasabi ko mga pangat. Depende kung paano yung didiskarte sa immigration kung paano kayo makakalusot, no? Be confident at talaga naman dapat mga pangat talagang handa kayong sumagot sa mga itatanong sa inyo pagdating sa immigration natin sa Pilipinas. Sa amin natutunan kayo mga pangat. And let's go, ikot-ikot tayo dito. Siya nga pala mga pangat, kung magbabarbecue kayo, yung barbecue places, yan, ano bang tawag yan mga pangat, na pwedeng mag-ihaw-ihaw, pwedeng mag-barbecue. Dito yan mga pangat sa gate 1, malapit. Pangat, kumbaga itong barbecue place na pwede nyong pagbandingan ng inyong pamilya or ng inyong tropa, tapos may dala kayong mga bata. Napapalibutan siya ng playground actually. Yung meron padulasan doon, meron doon. So lalo na doon sa malaking doon. So napapalibutan siya ng playground kaya hindi kayo mag-aalala sa mga anak niyo pag sinama niyo dito while you're doing barbecue. <laughs> Ano ba?
English! English yun ah!
<laughs> So maiiwasan yung radiation kahit mga ilang oras, 'di ba? Dahil sa mga gadget-gadget. <laughs> Ang dami ring mga pangat na rito washroom ako nakikita sa paligid. At yung bench, napakarami talaga. Napakarami. Barbecue place mga pangat, hindi lang nag-iisa. So marami siya mga pangat. Hindi ko lang nabilang kung ilan pero marami-rami siya mga pangat. Aga-agahan lang para may place. Maganda yan sa hapon, no? Siguro pag winter season, 3 o'clock, andito ka na, 3 p.m. Okay na yan, hanggang maghapon. Mga pangat, meron na namang washroom, mga pangat. So sa pagkakataon ito, papasok kayo sa loob para makita nyo rin kung ano itsura talaga ng washroom dito sa Zabeel Park, mga pangat. So pasok tayo. Ito sa male, syempre. So ito. Yun. May dalawa siyang urinal mga paangat. At marami siyang wash basin na tinatawag. At syempre mayroon siyang palikuran. At syempre meron siyang PWD. Yan. Meron siyang PWD washroom. Yan. So ito yung mga pangat yung kanyang washroom, no? Ito naman yung female. Ayan. Female washroom. At sa mga nagtatanong kung ano yung mga punong to, yan, baka akala nyo buko yan. Hindi yan buko mga pangat. Yan yung tinatawag nating dates tree. Yan. Dates yan mga pangat. Yung bilog na matamis, naka-most product dito sa UAE o sa Gulf country. Ang dates mga pangat. Bukod sa langis ha, pagdating sa prutas. Eh, ewan ko lang kung ayun yung pambansang prutas na siguro nila yan. Hindi ko lang alam, hindi ko sure mga pangat ha. Comment down below sa mga nakakaalam. Lawak pa mga pangat. O, di ba? So andun yung ano mga pangat, yung park. Andito naman mga pangat yung tinatawag nating frame, Dubai frame, no? So mayroon siyang mga kung ano-ano diyan, mga parang planeta-planeta. Hindi na tayo makakapasok dyan mga pangat kasi may entrance yan. Panibagong entrance yan. I think 25 or 20 dirhams na mga pangat. Pero siguro pupunta tayo dyan pag may mga kasama na tayo. Itong park lang ang binayaran natin. <laughs> Kasi nag-content nga tayo sa loob ng park mga pangat. So may bakod, mapapansin nyo may bakod siya. Diba? Hindi tayo basta-basta makapasok dyan. May bakod na yan eh. So mga pangat, pahinga muna tayo rito. <laughs> Medyo mainit talaga.
So yung mga pangat, sa mga nagtatanong nga pala kung paano mag-commute, no? O ano ba yung status ng pag-commute dito sa Dubai? Paano ba makipag-communicate sa mga driver? Actually mga pangat, dito naman madali lang makipag-communicate sa mga driver, no? Madali lang magtanong, madali nyo lang silang maiintindihan. Hindi naman sila masyadong high-end kung mag-English, no? Paano mag-commute dito? Actually, matagal ko na sinasabi sa mga previous vlog natin, yung pangunahin nga, yung metro train, yung bus, and then yung taxi. Yung sa metro, bus and taxi, pwede yung mga pangat gamitin yung Nol card nyo. Yung hindi unli, kasi kung tourist kayo, hindi naman unli yan eh. Tandaan nyo, pag kukuha kayo ng Nol card, lagi kayong kukuha sa metro station. No, wala kasi kayo makukuha sa iba niyan eh. Sa metro station lang. Punta kayo ng metro station, kuha kayo ng Nol card, bili kayo doon sa, magtanong kayo sa counter, no? Kung saan niyo gustong pumunta, anong lugar ang pupuntahan nyo. Dito mga pangat sa Dubai, napakadali lang pagdating sa transportation. So, kung pupunta kayo sa iba't ibang lugar, napakadali lang. Kasi direct dito mga pangat at walang traffic masyado. Dito sa loob ng Dubai ah. Bawal pa rito mga pangat mag-soccer. Ayan oh. Ayan, mag-soccer, mag-shisha, at magkalat syempre of course. And then magdala ng sariling barbecuehan, no? Ayun yung kanilang restriction, no? So yung mga pangat, siguro ang ganito lang tong vlog na to at talagang mainit na. <laughs> At lalabas tayo sa gate 1 para madali. So yung mga pangat, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Zabeel Park. Hanggang park lang muna tayo. Siyempre, think positive lang, good vibes. At God bless you all. At sa lahat ng pagsubok at tagumpay, to God be the glory. See you in the next one. Let's go! So yung mga pangat, makikita nyo summer na summer na. Alam nyo kung bakit? Nakanganga na ang ibon mga pangat. Ibig sabihin, talagang hapong-hapo na sila sa sobrang init. Grabe. So yung mga pangat, nakalabas tayo dito sa gate 1. Yan, gate 1. So maglalakad tayo papuntang metro mga pangat. Ngayon is 1:03 na. So tingnan natin kung ilang minuto ang lakad mo mula dito hanggang doon sa metro station. Let's go! Magmula doon sa gate 1 mga pangat, eto na yung metro station. Tanaw, madali lang, malapit lang pala. So almost 3 minutes. It's maximum 5 minutes yung lakad. Malapit lang pala. Kung winter, napakasarap nito maglakad. Hindi mo na kailangan sumakay ng bus. Pero pag pupunta ka ng Dubai Frame, talagang sasakay ka ng bus kasi bababa ka sa mismong entrance sa 4, number 4.